So what's up guys? May supporters na naman ata na ano, nanghihingi ng sticker. So ito sila. Ay, boss!
Von TV, boss.
Ay, opo. Hello po. Bossing.
Boss, may sticker ka, boss?
Ano yun? Ay, nako. Wala na, boss eh.
Kahit ano na lang, boss. Para may remembrance namin kay sir.
Oo. Oo nga eh. Sayang. Ang init-init. Pumunta pa kayo dito, no?
Oh, boss. Talagang dinayo ka namin, boss.
Ah, sige, wait lang. May bibigay ako ano, iba sa inyo.
Sige, bossing.
G kayo, G.
G!
Ah, kahit hindi na sticker ah.
G!
Ah, sige, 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 sige.
2,000 years.
Boss! Ito na lang yung mga, ano, ibibigay ko sa inyo. Wala akong sticker eh.
Sige, boss. Ano yan, boss? Yun! Eh,
Wala kasing sticker eh, kaya <laughs> yan na lang.
grabe si bossing, oh. Tanghaling tapat, oh. Tanghaling tapat, oh. Tanghaling.
Eh, walang sticker eh.
Oh, cheers, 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 eh.
Cheers na lang. Inom na lang tayo.